Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Sa ngayon po, itong si Kalingap Jomar ay talagang busy-busy. Ano po, at siya ay may pinuntahan na talagang doon ay makikita po natin na talagang mahal na mahal po siya, no? At alam naman po nating lahat na sa ngayon ay pansamantalang itinigil muna itong Jomcar. Ano po, at siyempre namimiss din po ni Kalingap Jomar, ano, si Carla. Ano po, sa ngayon kasi siyempre busy-busy etong si Carla, no, sa kanyang pag-aaral. At eto naman si Kalingap Jomar ay may talagang pinagkakaabalahan. Sino ba itong pinagkakaabalahan ni Kalingap Jomar? At talagang dito ay nakikita po natin na masayang masaya etong si Kalingap Jomar sa kanyang pinupuntahan. Ano po, papanoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video, no, na kung saan talagang masayang masaya si Kalingap Jomar sa kanyang ginagawa ngayon. Ano po, ang kabuuan po ng video ito ay mapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Jomar.
Thank you po. Tara tay, patulong po.
Subukan po natin.
Subukan natin at wala tayong choice. <laughs> Eh, ito muna tatay. Sige, sige.
Alin kuya?
Ito po yung galing kay Tita Sang Room 2. Yun. Na-unbox na po natin ito dati eh. Sige. Doon tatay, doon po muna ninyo sa dulo. Kasi na-unbox na po namin ito. Sige, dyan mo na lang. Another box po. Wait lang. Sige po tatay. At magano ako ng Tatanggal muna ako ng sapatos. Yan po mga kalingap, ito na po yung box guys. Yan po. Thank you very much po kay Lola M. Nay, galing po yan Nay kay Lola M. Baka gusto po pasalamatan si Lola M.
Maraming salamat po kay Lola M. Masayang masaya naman po yung mga bata.
Opo. Oy, oy. <laughs> Masaya sila, di pa lang binubuksan. Sige po, bubuksan na po natin. Opo, nagkakagulo na sila guys. Pero maraming maraming salamat po kay Lola M sa padala nyo pong box po. Actually po, isa pa lamang po yan or dalawang box pa lamang yan po sa 19 boxes po na padala nyo po para sa ating po mga kasama sa Kalingap and ating po mga beneficiary. Maraming maraming salamat po Lola M. Ito po Lola M, mag-unboxing na po kami. Thank you very much po. Wow.
Kuya.
Kecil lugar lebih.
Yun. Okay. Wait lang. Tatay, pasuyo po. Baka maano na natin. Doon po muna. Palayo-layo.
Al.
Uy, daming ano ay. Wow. Meron po silang mga tuwalya na. May mga tuwalya po kayo, oh. Uy, grabe. Oh, ito, oh. May mga ano, oh.
Jacket.
Jacket. Wow. Sige po. Ate, oh. Tingin na kayo.
Nika, dala Nika. Nahiya kuya.
Nahiya. Nahiya si ate.
Kuya Nika, oh.
Kuya Ate Nika, oh.
Wow.
Ate mo kasi.
Ang daming ito po. Thank you very much po Lola M. Ang daming ano dito, oh.
Jacket.
Yeah, ito kay kuya. Ay, ito. Gusto mo? Daming damit po, oh. Grabe. Yun po, maraming maraming salamat po kay Lola M. Ayun, may shark, oh.
Do, uni
Thank you very much po kay Lola M po sa pagpadala niyo pong box po sa mga gamit po kila na Generous. Sa kanya pong pamilya, kila tatay.
pa.
And you know, ay, oh.
Nika, tesay mo bir.
<laughs> Kay Nanay Generous, oh. Para po yun sa Christmas, meron na kayong ano, costume or ano. Yun, and also po, gusto lamang po magpasalamat po kay ano, kay Ma'am Tita Siyang Romsey. Ito po yung box po na galing dati po. In-unbox po namin dati nung sa bahay po namin, kaso yun, wala pa po silang malaking bahay or ganito pong bahay, hindi pa tapos, kaya doon na muna inano. Ngayon po is dinala po ulit namin, dinala ulit po. So dyan po ulit yung mga toys po nila. Yun, thank you po Tita Siyang Romsey, salamat po. Yung mga toys, and yung mga damit. Yun, oh. Thank you very much po Tita Siyang Romsey and kay Lola M. Thank you very much po. Ito rin po, oh.
I-unboxan po natin yun mga kalingap. Galing rin po yan kay Lola M. Thank you very much po. Yan po guys, habang busy po sila dyan. Dito muna tayo habang nag-unbox si tatay. Dito muna tayo guys sa ating pong kwarto po nila. Yan o. Sarap pumiga. Grabe. Sarap na po ng higaan po nila Nanay Generous at kanya pong mga anak po mga kalingap. So, thank you very much po sa inyo. Salamat po. Grabe. Napaka-komportable na po ng higaan po nila. Yun o. Ganda. And yung balloons po. <laughs> Akalain nyo po yan. Oh, hindi pa pumuputok guys. Oh. Yan daw po ang toys po ni Kuya. Wala. <laughs> Parang nag-okay-okay na kayo guys ah. <laughs> Tay, kamusta tay?
Okay naman po, kuya.
Wala mukhang nahirapan ka dyan ah. Oh. Wait lang, wait lang.
Uy, alat lang, alat lang.
Wait lang, wait lang.
Alat lang, alat.
Tatay, maano yung ano po?
Ay, sorry po.
Ah, sige po. Oh. <laughs> Wala, wala, wala. Oh, nagka-ano na.
Na.
Sige, mag-ano kayo dyan? Magtawag niyan. Hati-hati kayo dyan.
Ma!
Saya-saya sinila guys. Pero yun, meron po ditong ano. Wow, ang dami may mga ano po oh. May mga sabon. Yun oh, sabon. Yun po oh, may dilata. Uy! Hotdog! Hotdog! Ano pa to?
Spam.
Spam. Ay, sarap niyan. Grabe, may spam pa guys. Sige po, ano po yan? Hindi yan Colgate. <laughs> Ibang brand yan, Ultra Bright. Yan ah.
Oo.
Alas si kulay blue.
Ibang brand siya, pero hindi siya Colgate. Grabe. Ito pa yung... Yeah. <laughs> Hindi kaya. So yun po mga kalingap, andito po ngayon si Nana Generous sa Tatay Noel. And gusto lamang po nila magpasalamat po kay Lola M. May gusto po kayong sabihin po, Nay?
Maraming
Maraming maraming salamat po kay Lola M po sa binigay niya pong mga damit sa mga bata po. Maraming maraming salamat. At saka po kay Tita Chang Romsi po, yung binigay niya pong damit sa amin.
Ay, oo.
Maraming maraming salamat.
At nai-ano na po natin ano, naidala ko na din po sa wakas.
Opo. Opo.
Kasi meron silang magandang bahay at meron po silang komportableng medyo malaking bahay din talaga. So yun po, Nay. May gusto ko pong sabihin kay Lola M.
Maraming maraming salamat po kay Lola M. Malaking tulong po ito sa amin.
Dito nga po yung nakita natin ano, na talagang tuwang-tuwa si Kalingap Jomar sa kanyang ginagawa ngayon. Ano po, at doon ay talagang makikita po natin ano, na masayang masaya po siya ano, habang nakikita niya po na yung kanyang tinutulungan ay talagang welcome na welcome po siya. At doon po sa dala niyang pasalubong na package ay talagang tuwang-tuwa po itong mga taong ito, lalong-lalo na po yung mga bata.
Ano po, doon ay napansin ko rin, ano, nung binuksan po yung isang karton na puno ng pagkain, eh talagang nag-agawan yung mga bata, ano. Medyo napaawa po ako ng konti doon, ano, sa mga bata kasi ay nakita ko po na talagang sila ay sabik na sabik, ano po, sa mga ganong klaseng pagkain. Kumbaga siguro ay bihirang-bihira din po sila makakita or makatikim, ano po, ng ganong pagkain na pinadala ng sponsor, ano, si Lola M, ano, Lola M ang tawag ni Kalingap Jomar. Siyempre maraming maraming salamat kay Lola M, ano po, na nag-sponsor doon sa isang pamilya, ano, at ito ay pinadala niya kay Kalingap Jomar papunta doon. Ano po, nakakatuwa naman, ano po, na makita natin na yung ganong pamilya ay nabago ang buhay, ano, nang dahil po sa Kalingap. Ano, nagkaroon po ng magandang bahay. Maganda po yung bahay, ano, medyo maluwag po yung bahay. Bagamat isang kwarto, pero nakita po natin malawak naman yung sala, may kusina, may CR, ano, kumpleto, ano, at medyo malaki din yung kwarto. Ano po, at maayos na maayos, ano po. Hindi po katulad ng dati nilang bahay, sabi ni Kalingap Jomar, na talagang siksikan po sila. Ano, dito po sa pinagawa ni Kalingap Jomar na bahay, ano, sa tulong din siyempre ng mga sponsor, ay dito ay makikita po natin na unti-unti naging maayos po ang buhay nila. Ano, kumbaga ay nagkaroon ng pag-asa ang buhay nila. Ano po, nang dahil po sa isang kalingap. Siyempre, sa tulong po ng mga sponsor, at siyempre, una sa lahat, ang dapat po nating pasalamatan dyan ay yung ating Panginoon. Ano, yung nasa taas, ano, lahat po ng tumulong doon, yung sponsor, sila Kalingap Jomar, ano, yung iba pang mga tao na tumulong doon para maitayo yung bahay. Siyempre, lahat po ng iyon ay instrumento ng ating Panginoon upang sa ganon ay maipahatid niya yung kanyang biyaya doon po sa pamilya na tinutulungan ni Kalingap Jomar. Ano, at yun po ang pinagkakaabalahan ngayon ni Kalingap Jomar, ano, habang wala pa po etong Jomcar, ano, kasi pansamantalang hininto ang Jomcar, ano po, at dahil nga po sa hininto, siyempre si Kalingap Jomar ay namimiss na rin po siguro si Carla. Hindi po natin alam kung sa ngayon ay nagkikita po sila. Ano, sa tingin ko po ay busy ngayon si Carla, no, sa kanyang school, ano po. Kaya siguro bihira din po sila magkita. Pero siyempre dadalawin at dadalawin yan ni Kalingap Jomar. Ano po, imposibleng hindi. Ano po, kasi mahal naman po talaga ni Kalingap Jomar etong si Carla. Ano po, ayun, napanood po natin, ano, na dito ay isang pamilya ang nabago ang buhay nang dahil sa Kalingap, ano po, sa pamamagitan ni Kalingap Jomar, ano, sa tulong ng mga sponsor. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.